Bakit ba kailangan ako magdala ng bigat ng problema namin sa bahay?
Pagod na ako. Hindi ko na kaya.
Bakit ba kailangan ako magdala ng bigat ng problema namin sa bahay?
Tama na. Tama na. Pagod na ako.
Bakit ba kailangan ako magdala ng bigat ng problema namin sa bahay?
Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Tama na. Tama na!
Yes, everyone. Si Carl daw, baliw?
Oo nga.
Oo bro, nakita ko rin siya kanina.
Nakita raw siya ni Ma'am
Lagi.
Sabi niya
kanina.
Baka adik, lagi sabog yan eh.
baliw yun eh.
Ako din.
Sasabihin ko sa mga friends ko, guys.
Bakit ganito? Ano nangyayari? Bakit nila ako pinag-uusapan?
Siyang baliw! Ewan ko!
Hoy, ano yung naririnig ko tungkol dun sa kaklase niyo, ha? Alam niyo ba masama na mag-spread ng rumors na hindi totoo or wala man lang evidence?
Lagi na lang bang ganito? Ganito na lang bang silbi ko sa mundo? Pagtitripan na lang palagi. Tao rin naman ako ah. Hindi naman ako robot para walang maramdaman. Hindi ko sila pinapansin, pero nasasaktan din ako.
Post ko sa Instagram.
I-post mo.
Ano sabi niyo gusto niyo
Hashtag nerd alert.
Nerd alert.
Nerd alert.
Yeah.
Hashtag
Isa pa, oh. Hashtag
nerd for life.
Nerd for lifer. Lagay mo ng ha ha ha. Lagyan natin ng emoji.
Lagyan mo yung mukha niya, yung face niya.
Yung mukha niya. Ano? Post natin. Post na!
Posted.
Ano na naman to?
Hindi niyo itong post, oh. Ang dami ng viewers.
Parang hindi maganda.
Joke lang naman eh.
Bakit?
Ayos lang yan. Sorry, please.